Hi guys! Welcome back again dito sa ating YouTube channel. And to this ang video guys ay ipakita ko po sa inyo yung ating uh, pantaw-pantaw na kakatatapos lang natin guys. Isang araw at saka kalahati guys. Yan lang ang ginawa natin guys. Yung uh, naggawa tayo ng uh, paod na niyog. Ayan, paod na niyog guys. At saka yan ang ating ginawa guys. Ayan. Ayan lang guys, ayan. Tayo guys ng, ayan. At saka naggawa rin kami ng mga upuan. Yan lang guys, yan ang ginawa natin. Ayan. Ayan. Tapos doon ako naghiga-higa yung may unan doon. Ayan. Higa ko lang dyan. Ayan, katatapos lang yan guys. Kasi nga, yan lang ang ating ginawa na upuan kasi ay wala po tayong pambili ng ah, raisang. Charot. Wala tayong pambili talaga guys ng raisang guys. Para lang tayo ay may meron tayo ditong mauupuan. Ayan. So, yan lang guys. At kasi po ay malapit na po ang fiesta natin dito guys. At malapit na rin yung ating birthday, October fourteen. Baka naman may mga Gcash kayo dyan. Gift naman niya. Charot. Ayan lang guys yung ating vlog for today. Bye-bye and see you my next video.